2025. Ahtisa Manalo, handa na para sa Miss Universe 2025.
MAKULIT PH, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Ngayong taon, muling umaapaw ang excitement ng mga Pinoy pageant fans dahil si Ahtisa ang ating pambato sa Miss Universe 2025 na gaganapin sa bansang Thailand ngayong November. Sa kanyang official preparations, makikita na ang dedication at hard work ni Ahtisa. Una na rito ang kanyang tourism video bilang Miss Universe Philippines 2025, kung saan ipinakita niya ang yaman ng kultura, kasaysayan, at likas na ganda ng ating bansa. Ang bawat eksena ay hindi lang nagpapakita ng magagandang tanawin, kundi pati na rin ng pagmamahal niya sa Pilipinas. Bukod sa tourism video, nakikita rin natin ang ilang pasilip mula sa kanyang photoshoots. Dito ay ibinida niya ang kanyang elegance, grace at queenly aura, mga katangiang tiyak na hahanga ang international audience. Hindi lang yan, dahil maging sa social media, maraming fans at netizens ang naglalabas ng kani-kanilang mga design at ideya para sa kanyang national costume at evening gowns. Kitang-kita kung gaano kalaki ang suporta ng sambayanan para kay Ahtisa. Dagdag pa rito, nagsasagawa rin siya ng training para sa pasarela, Q&A at personality development. Lahat ng ito ay paghahanda para masiguro na magiging malakas ang laban ng Pilipinas sa entablado ng Miss Universe. Talagang nakatutok ang lahat sa bawat update na lumalabas tungkol sa kanya.